Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. President Rodrigo Duterte nangayog extension alang sa anti-drug campaign tungod sa kadaghang tawo nga nalambigit sa ilegal nga drogas. Matod ni Duterte sa usa ka news conference sa Davao City nga na-overwhelm siya sa kadako sa problema sa drogas ug imbis nga unom ka buwan ang iyang gisaad sa katawhan nga masugpo ang illegal drug trade, posibleng i-extend niya kini. Kapin sa three thousand suspected drug dealers and traffickers ang namatay na sa kampanya batok sa illegal nga drogas sukad Hunyo ning tuiga. Samtang six hundred thousand kapin na ang misurrender nga mga drug personalities ngadto sa mga otoridad. Gibuhian sa teroristang grupo nga Abu Sayyaf ang duha ka telecommunications technicians sa probinsya sa Sulu kagahapon. Ang mga gibuhian mao sila si Levi Gonzales, treinta anyos, ug si Daniela Taruk, twenty-six anyos. Parehong empleyado sa Power City Corporation, usa ka subcontractor sa usa ka telecommunication firm. Sigon ni Major Filemon Tan Junior, ang spokesperson sa Western Mindanao Command, nga ang mga biktima gibuhian didto sa Tiptipon Panglima Estino, Sulu. Gisikop ang duha ka mga biktima sa Abu Sayyaf niadtong Agosto sais sa Timpuok, Patikul, Sulu. Ang mga biktima padung unta sa cell site sa usa ka telecom firm sa Bagsak kadtong gisikop sila sa Abu Sayyaf. Norwegian Ambassador Eric Foner nagpasalamat kang President Rodrigo Duterte, Presidential Advisor on the Peace Process Jesus Dureza ug sa tanang mitabang sa pagbuhi kang Norwegian National Kjartan Sekkingstad gikan sa Abu Sayyaf Group. Si Sekkingstad gibuhian sa A S G niadtong Sabado, September seventeen, ngadto sa Moro National Liberation Front nga mipirma og peace deal tali sa gobyerno sa Pilipinas. Kagahapon, Domingo, si Sekkingstad giturn over sa mga Philippine author- authorities kauban ang laing tulo ka mga Indonesian fishermen nga nauna nang gibuhian sa Abu Sayyaf. Ang Norwegian national gihulagway ang iyang kinabuhi ubos sa mga kamot sa Sayyafs nga devastating. Apan mapasalamaton siya kang Duterte, Dureza, M N L F Chief Nur Misuari ug sa ubang tawo nga mi-release kaniya. Si Sekkingstad gikidnap gikan sa usa ka yacht club didto sa Island Garden City sa Samal, Davao Region niadtong September twenty-one, two thousand fifteen. Kaubang gikidnap mao ang una ng gilungguan nga sila si Canadians John Ridsdel ug Robert Hall. Ang girlfriend ni Hall nga si Marites Flor gibuhian niadtong Hunyo twenty-four. Didto sa Kabankalan City, Negros Occidental, libuan ka mga Negrense volunteers ang miapil sa massive cleanup drive ug tree planting activity nga gipahigayon sa maong syudad ug sa ubang bahin sa probinsya over the weekend. Ang activity gipanguluhan sa Provincial Environment Management Office ug sa Let's Do It Philippines Negros Island Region nga naglaom nga mananom og two hundred thousand fruit-bearing trees sa probinsya sud sa usa ka tuig nga magsilbing parte sa target nga five million trees sa tibuok nasod.
Father Roberto Bobby Ebisa miingon nga kinahanglang adunay blueprint ang Cebu Media Practitioners alang sa pagsulti sa kamatuoran. Sa iyang homily ato sa opening sa twenty-second Cebu Press Freedom Week kagahapon, sigon ni Ibisa nga ang blueprint mao'y mugiya sa mga media practitioners sa ilang buhaton, ilabi na sa mga trying times. He said, "We have the social media which doesn't tell us the whole truth yet is being patronized by thousands, and we who are legitimate are considered to be biased." Ang opening sa Cebu Press Freedom Week gisugdan sa usa ka parada gikan sa Cebu Provincial Capitol paingon sa University of San Carlos North Campus. Ug gitapos ang aktibidad pinaagi sa usa ka dance competition diin ang champion ang mga media practitioners gikan sa Cebu Daily News. Kansang tema nagpahinumdom sa mga millennials sa kasaysayan sa Pilipinas diin nahitabo ang martial law nga misugpo sa press freedom ug mga kagawasang gi-enjoy na karon sa mga kabatan-unan apan usahay i-take for granted lang. Ang C D N nakakuhag average score of ninety-six point six seven, gisundan sa The Freeman with ninety-six point three three, Sunstar Cebu with eighty-five point six seven ug Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas with seventy-six point three three. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong Cesafi update, gipildi sa determinadong University of San Jose Recoletos Jaguars ang University of San Carlos Warriors sa final score nga seventy-five sixty-nine kagahapon sa Cesafi twenty sixteen Basketball Games. Hugot ang scores ug init kaayo ang duwa diin nagpuli-puli og baws ang duha ka teams apan sa last quarter napakyas ang Warriors sa ilang opensa. Ang Jaguars gipanguluhan nilang Ralph Dinolan nga mitampog twenty-three points ug J B Mantilla nga mihatag og eighteen points. Sa pagkakaron, ang Jaguars anaa nay six wins ug three losses ug misaka na sa ikatulong rank sa standing sa mga basketball teams. Ugma na ang katapusan sa elimination round alang sa high school division sa Cesafi Basketball Games. Ani ang schedule sa duwa ugmang adlaw, September twenty. Watch the game live at cesafi dot sunstar dot com dot p h.
Sa atong showbiz chika, gi-celebrate sa showbiz couple Sarah Geronimo ug Matteo Guidicelli ang ilang third anniversary dinhi sa Cebu. Alang sa ilang anniversary month, ang duha mibisita ug milangoy kauban ang mga butanding sa munisipalidad sa Oslob. Sa photo nga gi-share ni Matteo sa iyang Instagram account, makita ang duha nga naglangoy ug anaa kini caption nga "The best, hashtag butanding, hashtag Oslob, hashtag Cebu ug hashtag my home." Mga higala, here are the lotto results. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit w w w dot sunstar dot com dot p h. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.